Gandang po mga kapatid, welcome back po sa ating channel. Dito tayo ngayon sa bundok, no? At kinukumusta natin ito ang ating tubo, no? So buhay na po yung mga damo na naman. So, papa-spray ulit tayo. Siguro mga by next week. Yan. Chinek lang natin kung medyo makapal na yung damo. Yan. Para hindi siya kumapal, bugahan na natin to next week. Ayan. Ayan. Ganda po siya. Ayan, ganda yung tubo. After 1 month natin na nag-fertilizer sa pangalawang abono, ito na siya. Ayan. Ganda. Green na green mga kapatid. Malalaki na rin po. Ito mga kapatid. Oh. Ito na yung tirahan ng puno niya. Oh, medyo mataba na rin. Ayan. Maganda yung tubo niya. Maganda. Maganda yung tubo niya mga kapatid. Na-expect natin na lalaki pa po ito.
Ba't ang tiyaga ninyo sa pila, di ba mahal na ang kape? Ang hirap lang hindi ka nakikinig, di ba wala na kayong pera? Eh, ba't ka pa bumibili? Ang kapal talaga ng mukha mo. Sinong niloloko mo?